Yo, good morning, good morning. For today's video, pupunta kami ni amigo Kuys Gilbert Jordan, si Agot TV. So, may kukunin lang kami doon sa bayan ng Pototan. Kasama natin si Kuys Gilbert Jordan.
Tara! Let's go!
Let's go! Yes, ayan na, oh, papunta na kami sa ano, sa bayan ng Pototan. Chris Reeds. Kasama ko ngayon si Kuys Gilbert Jordan. Siyempre,
Kukuha kami doon ng pampagana.
yun. Siyempre at ako naman ay upo lang din eh.
<laughs>
<laughs> At sa aking ano, special bodyguard and driver. Mahal ang bayad nito.
<laughs> Mahal ang talent fee niyan.
Yes. Woo. Talent fee, okay. Papunta kami ano sa Pototan and then kukuha lang kami ng mainom na ano, drinks.
Pototan.
Kasi nag-antay na yung mga kasama namin doon, si amigo natin na Avian Mike, Jake Domingo, si Clyde Pulido, and then ang mga tropa natin doon na ano no, mga pupogi rin. So, yun.
Tropa nating maasahan sa oras ng pangangailangan. Siyempre, kailangan eh bigyan natin ng papasalamat yung mga tropa natin na tulong doon sa piyesta natin, di ba?
Oo. Oo.
Eh, siyempre lalo na si amigo.
Yun.
Thank you, amigo.
Ako ba yun?
Ikaw yun.
Yes. Oh, siyempre, ganyan lang naman talaga kapag tropa, kailangan magtulungan tayo.
Tropa. Tulungan lang.
Give and take ba? Yun lang ang pinaka the best sa way dyan.
Hindi lang puro lang take ng take.
Oo, oo.
Wala kang give.
Yun.
May nag-message.
Wise.
So, ito na. Palabas na kami ng ano, papunta na kami ng highway.
Highway na. Yun. So actually, dandahan lang kami ni amigo Kuys Gilbert Jordan, no? Shout out lang muna uli sa amigo natin, si amigo natin, Jomero Quiro. Stipol ka lang dyan sa ano, stipot ka lang dyan sa Antique. <laughs> Dito lang muna kami sa ano, Iloilo.
<laughs> Iloilo. Hello, hello.
Siguro kung nandito kagabi yan, bakbakanay na naman ang sayaw natin kagabi sa ano, diskuhan eh.
Ting, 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 ting.
Yun, Wise. The best ka talaga. Pinagbigyan mo kami, no?
Hindi siya nagmamadali at hindi siya nag-ano.
Okay. Hindi.
Sakto lang.
Yun.
So malapit-lapit na kami mga amigo
Wise.
sa aming pupuntahan.
Yes, at nandito na nga, ano, nakuha na namin yung ano, pinakamimiti na namin na kukunin, no. So, ano, pauwi na tayo.
Yes.
Okay, pauwi na kami. <laughs> Yeah.
Salamat nga pala dun sa nag-sponsor sa amin ng alak.
Wise.
Kay SB Kirk Pedrajas. Thank you.
Yun.
Oops.
So, ano, no, na ano pa kami, naligaw pa kami ng konti. Ay, Google Map na naligaw pa. <laughs> Yun lang.
Yun lang.
<laughs> Oh, Nag-Google Map pa kami.
Nag-Google Map ta. Ligaw pa.
Yun. Naghihintay na yung mga ano natin doon, mga tropa pips.
Mga tropa pips.
Andito na tayo sa ano, Rizal Street, Pototan yo. Shout out nga pala sa ano no, mga pogi nating amigo, si amigo natin DGE Mix Vlog.
Oy.
Oy. Pototan Vlog.
Oy.
Amigo Jumer Roquero.
Oy, isa din yan sa mga grupo talaga.
Oh.
Tropa.
Pototanon Vibes.
Yes, syempre.
Yes. Abian Mike.
Siyempre.
Ayun. At syempre, sa subscriber natin sa YouTube, si amigo natin Agot TV. Yun.
Na
Si Coach Gilbert yun.
ako yon.
<laughs> Ayun, ikaw pala yun.
<laughs>
Oh, paki ano lang ha, paki-subscribe naman ng ano natin no, ang channel ng ating kaibigan na si Agot TV. Yun lang.
Please subscribe. Yeah, and press the notification bell. Yeah.
Yan.
<laughs>
So, dandan lang muna tayo sa racks ngayon.
Kaya wala pa tayo pang 3x.
Yun. And dito na tayo sa ano no, sa National Highway.
This is going to Iloilo.
Oh, Iloilo City. Mga pira kilometro?
Pototan to Iloilo. Siguro mga nasa around
30?
hindi naman. Diyan sa mga 24. Nakikita mo yun dun sa may daw may K. Yung may K na kilometers.
Oh, sa signboard.
Yan. Nandyan lang. Lapit lang naman yung Iloilo sa Pototan.
So magandang panahon mga amigo.
Kaya nga siguro, alam mo na mamaya, pagkatapos ng matinding init,
Matinding
<laughs> ulan na naman mamayang hapon.
hopefully sana wag naman umulan, tuloy-tuloy na tong init, di ba?
Oo.
At least para mag-enjoy naman yung mga tropa natin doon, lalo na yung sa piyesta, di ba? Piyesta ngayon, di ba? Di siyempre, kailangan natin mag-enjoy. Pag may umulan, kill joy.
Yun. <laughs>
We're going back.
So, ano, kalahati na tayo.
Kalating video na.
<laughs>
Subscribe nyo mga amigo. Si amigo natin na Tonyo. More on, dami kayo makita dyan mga tips para magpinta, no, amigo, no?
Oo.
Mga
Marami silang ano, aabangan sa mga video ko, no.
diskarte. And travel vlog, eating, travel eating. Mahilig din sa mga mag-travel-travel, probinsya. Subscribe nyo na si Amigo Tonyo natin.
Yun.
If you like adventure, no? Tonyo is coming.
<laughs> Oh, ayan, oh. Sarap, sarap mag-travel kapag ganitong panahon, no.
Wala ding traffic.
Oh, walang traffic. Ganda ng ulap ngayon. Sana hindi umulan mamaya.
I-cross finger na natin yan, amigo, para di umulan.
Oh. Naghihintay pa naman si Abian Mike. <laughs>
Wala ang ulan, para di malis. <laughs>
Ano masasabi mo kay Amigo Jumer sa Antique, amigo?
Ay, na-miss ko na yun. Na-miss ko na yung tropa natin na yun, si Amigo Jumer. Na-miss ko na yung mga paragaak niya. At saka yung hito niya na isda.
Yun.
Na-miss ko na yun, amigo. Isa yun sa mga solid natin na tropa na hindi nangiiwan talaga sa ere. The best yun si Amigo Jumer. So sa magtotropa, parang isa yun sa mga pinagkakatiwalaan natin na tropa talaga. Maasahan mo yun. Problema, wala siya rito, syempre. Dapat yung dito lahat mga grupo, nandun siya.
<laughs>
Di, siyempre kailangan natin maghanap buhay, di ba? Kung saan tayo muna Kikita ng pang, ano, pera, di ba?
Okay.
Doon tayo.
Yun lang. Ayun na nga, no? Nandito na tayo, no? Pa-uwi na tayo. Galing tayo sa bayan ng Pototan. Kasama natin si Kuys Gilbert Jordan. So, along irrigation way tayo.
Yes.
So, ayan, napakaganda ng ano, daanan dito. Oo, di ba, Kuys? Parang ano lang, no?
Napaganda. Parang nasa adventure ka lang.
Ayun. Oh, kay Pipoy. Nice.
Puro no, tatay ka to.
<laughs> Okay. Ayun, no. So, sa right side natin, ayun, no. Irrigation yan. So, malapit na tayo, no. Eh, kasi inabangan na tayo ng mga tropa pips natin doon. Uy, pauwi na si, ano?
Si Alfie.
Alfie. One Pototan, no. So, hindi naman tayo, ano, hello! Hindi naman tayo masyadong, ano, no, matagal kumuha ng drinks natin doon. At siyempre, balik agad tayo. Yes, pababa na tayo. Pababa na tayo. Yun. At siyempre, ayun, pakihawak muna at ako ibubuhat pa, no? Yes. Ay, ay, sarap talaga ng buhay.
<laughs>
<laughs> Ayan na, ayan na. Yo! <laughs> Nandito na tayo and then pauwi na, tuloy-tuloy lang tayo, no?
Uwi na.
So, <laughs> ayun na nga. Ito lang naman kinuha natin, no, sa bayan ng Pototan. Together with Kuys Gilbert Tordano. So, napaka-bless natin. Thank you so much pala sa ano, no, sa nagbigay nito ngayon kay amigo Takoys Gilbert Giordano, kay Kurt, Toto Kurt. Thank you so much. Ayan.
Kuan. Eh, makamang ka na.
Saan to? Dito? Dito lang to.
Dan.
Ayun, ayun.
Sige, na lang.
Okay.
Punta lang ko sa dalo.
Paki, ano lang amigo, no?
Okay.
Kasi kita na may pagyan na ito.
Ayan. Ayan, ayan. Nandito na.
May namin.
Yeah, gilid lang.
Sige, sige.
Na dyan.
Cellphone na.
Bola dyan ang mainam.
Yes.
All in. All in ang inom. <laughs> Diyan ko na kay Abian Mike, karon ako dyan ng ano.
So, oo.
Ay mo nang pungkot ay.
Kinama ko, nagapong ko. Namo ba, wala ka tapos taon.
Ah, okay.
Guys. Ayun, parang walang nangyari. <laughs> Yeah. Yes. At ayun na nga, no? Nandito na kami ni amigo ko, is Gilbert Jordan. So, thank you so much, mga amigo, no? Ay, shout out niyo pala, no? Kanina, nakalimutan ko si Jake Domingo and then Clyde Pulido and siyempre, ang pina natin kapoging amigo, Abian Mike is in the house.
Abian Mike!
Yon.
Happy Fiesta! Barangay Dawis, Pototan!
Yon. Thank you so much. Nandito na tayo sa bahay ni Kuys Gilbert Jordan kasama ng ating mga Tropa Pips ngayon. So, thank you so much.
Siguro no, idol. Sabi mo, viewers sa ground, Tagalog ay.
Bye!
Sa ground.